Muling dumagsa ang mga artista sa pangalawang araw ng burol ni Miss Jaclyn Jose. Nagsipuntahan nga ang mga huling nakasama sa serye ni Miss Jaclyn sa kanyang pangalawang gabi ng burol. Kasama nga ng Batang Quiapo team ang ABS-CBN bosses na si Cory Vidanes. Sa ibinahaging video ng ABS-CBN ay makikita ang pagdamay ng Batang Quiapo team sa naiwang pamilya ni Miss Jaclyn Jose. Makikita din ang ilan pang cast gaya nina Christopher De Leon, Vandolph, Cherry Pie Picache, Julio Diaz at John Estrada. Nauna na nga nag-abot ng pakikiramay sa kanyang social media account si Coco Martin. Dito nga ay pinasalamatan niya si Miss Jaclyn Jose. Ayon kay Coco, "Paalam at maraming salamat, mahal kong Mommy Jane." Sa kabilang banda spotted din si Unkabogable star Vice Ganda sa pangalawang gabi ng burol ni Miss Jaclyn. Nauna nang naghayag ng pakikiramay si Vice sa interview sa kanya ng ABS-CBN. Dito ay sinabi niya na sobrang magaan katrabaho ang yumaong aktres. Ibinahagi niya din sa publiko na mayroon sana silang paparating na proyekto ni Miss Jaclyn Jose. Samantala spotted din sa pangalawang gabi ni Miss Jaclyn ang ilan pang mga artista gaya ni Janine Gutierrez, Ping Medina, Irma Adlawan, Nonie Buencamino, Jonalyn Viray, Jed Madela at Ronnie Lazaro.